Ano yun? Gaano ka... Ang hirap itanong, no? Nililigawan ba si Kylie?
Hindi po, hindi po.
<laughs> Hindi nga.
<laughs> Hindi po, hindi po.
Kasi ang sweet, you know, ang daming nagsiship, ang daming na kinikilig. Sa ano yung nakikita namin yon?
We are so comfortable with each other po kasi.
Talaga.
Nag-work kami before sa Bolera.
Pero hindi ganon.
Hindi po. Mas ano lang, kumbaga natuwa ako sa kanya katrabaho dahil she's so open sa mga eksena. Wala na siyang parang mga walls and inhibitions.
Kailan huling ibinili mo ng laruan ang mga anak ni Kylie? <laughs> Sabi siguro ni Jack, ano ba itong pinasok ko?
Paano nakarating dito yun? <laughs>
<laughs>
Ganito yan, Tito. Isang beses pa lang naman.
Oo, palang ibig sabihin may susunod pa. Naintindihan ko naman, Jack. Okay.
Depende sa age ng kids, di ba po? <laughs>
Alam mo, tama ka doon.
Mag-elevate yun eh.
<laughs> Oo nga.
So, anyway, Tito, yun kasing story nun.
Oo.
Papunta siyang Australia that time and medyo nalulungkot siya kasi mahihiwalay siya sa kids niya for parang 2 weeks.
Okay. Okay.
So, nandun kami sa supermart, yung parang location namin sa My Father's Wife. May tiningnan siyang toys dun sa toy section. Tapos, sabi niya dun kay Kazel, wala pa ako that time. Sabi, ano bang hilig ng mga anak mo? Sabi ni Kazel. Si Alas, ito eh. Tapos si Axel, ito. Ganyan. Tapos walang problema yan. Sabi, Jack! Tinawag ako. <laughs> Sabi ko, bakit bigla ako kasali? <laughs>
Pati pala sa totoong buhay, eh, siya ang nagtutulak sa'yo, si Kazel.
Yeah. Yeah, kasi parang, yun nga sa set kasi, parang yung mga staff and mga co-actor namin, binibiro-biro na rin kami, parang inaasar kami together.
Okay. Okay. Ano ang reaksyon?
Tapos kami tumatawa. Ayaw niya, sabi niya, no, wag na, wag na talaga, kasi okay lang naman yan. Sabi, ako yung nag-insist. Sabi ko, bilhin mo na para hindi malungkot yung kids mo. Tsaka para pag nakita mo sila nilalaro yung toys na binili. Kasi mahilig sa soccer yung dalawa. So, after that, kinagabihan, parang naglaro na kagad yung kids niya ng soccer. So, parang nakakatuwa na na-appreciate naman yung regalo. And sabi ko sa kanya, o diba, at least di malulungkot yung kids mo, may paglilibangan, hindi ka lagi kukulitin, ganyan, ganyan, blah, blah, blah.
Palagay mo ba, Jack, ito may usapang magkaibigan, <laughs> may pagkakataon, may chance na ligawan mo si Kylie? Ganda ng ngiti mo. <laughs> At pagkakataon lang naman ang sinasabi ko.
You know, Tito Boy, hindi siya mahirap mahalin. Napaka-open niya, genuine, and napakatalino ang kausap. So, for me, wala namang sigurong guy na hindi may in love sa kanya dahil gano'n siya ka-genuine na tao. And kung bibigyan ako ng chance, siguro hindi pa ngayon. Kasi gusto kong ingatan yung kung ano meron kami ngayon bilang close na magkaibigan.
Bakit?
But hindi mo, why will you not take the chance?
May ganun, tito eh. Parang pagka nakita mo na siya as, first time ko kasi na magkakaroon ng girl best friend if ever. Parang ganun na kasi yung treatment ko sa kanya. Ganun din treatment niya sa akin.
Naiintindihan ko. Pero kanina ang tanong ko, sabi ko, may posibilidad ba? Is there a possibility na ligawan mo? Ang sagot mo, hindi naman mahirap. Mahalin. Ikaw ang pumunta ka agad doon, ha? <laughs> Oo, yung sa pagmamahal at saka sa...
Parang alam ko na yung next question. <laughs>
<laughs> Hindi na ako tutuloy doon. Oo. Jak, I will only ask up to a certain point. Pero nakakailang kasi na hindi ako magtanong na may kinalaman kay Barbie.
Sige po. Okay po.
Okay? Ano ang pinakaimportanteng leksyon o mga leksyon na natutunan mo in your previous relationship?
Okay. For me, Tito, every relationship, may learnings yan eh. Kumbaga, namold ako bilang lalaki sa relasyon namin. Kasi parang yun yung time na nag-jump ako dun sa mga hindi ko kinakatakutan kong gawin, which is business, magpatayo ng bahay. Medyo malaki responsibilities yung for me eh, na parang ayoko munang gawin. But because she inspired me na gawin yun, ayun, tumalon ako sa mga ganong challenge sa buhay.
Mm-hmm.
And
Ganda nun. From being a boy, you became a man within that relationship.
yes, malaking parte siya ng 7 taon na yon.
Mm-hmm.
Siyempre, malaking parte rin siya sa puso ko kasi hindi naman biro yung 7 years. And masaya ako kung ano man yung nangyari sa amin dahil sa bawat relasyon naman, mapatagal man or maiksi, lagi kang may matututunan and lagi may opportunity na parating sa'yo.